Uy! Uy! Grabe! <laughs> So, what's up? Good morning mga boss amo. Araw ngayon ng Friday. Kamusta, kamusta mga boss amo? Kamusta naman ang inyong tulog? Tayo ay papasok mga boss amo sa ating trabaho. Ito pala guys yung ano, yung North Cemetery. Ito guys sa gilid. Uy! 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 Grabe! <laughs> Grabe naman! Nakakita naman tayo ng dream bike. Sinisibak talaga yung ano. Ang sarap naman ng tunog nun. Ang lutong. Kailan kaya mga boss amo? Ang lutong ng tunog. Nandyan pa kaya yan sa stoplight? Nasaan na yun? Andun no? Andun gar. Sa'yo nakaharang kasi yung ano. Ang lutong ng tunog. Yung dream bike. Napakasarap ng tunog men. Kailan kaya mga boss amo? Ayun na. Oh! Ang sarap naman ng umaga natin mga boss amo. Nakakita tayo ng big bike. Ginuhitan lang tayo. <laughs> Ginuhitan ng big bike. Pero ulo yata yun ah.
Pag dream bike talaga, gar. Ginuhitan tayo, men. Gulat pa ako. So, yun lang mga boss amo. Thank you so much. Sheesh!